Magandang hapon po sa lahat. Narito po ako sa Barangay Alupay, bayan ng Sampaloc, lalawigan ng Quezon. Ang nakikita po ninyo ay ang tinatawag na patalon na nagmumula sa agos ng irigasyon na inyong nakikita. Yan po ang irigasyon. At muli po nating ibalik sa at tinatawag na patalon. Hindi lamang po tubig ang tumatalon diyan. Pati po mga lamang ilog tulad ng hito, banak, dalag at iba pang lamang ilog. Nung una po, na wala pa ang irigasyon, palibhasa'y ang palayan na ito ay yung tinatawag na sahod ulan, ay napakahirap pong makapagtanim. Kinakailangan pa po na humingi ka ng dasal sa mga reyna ng palaka upang magkaroon ng patak ng ulan. Sa ngayon po, kahit anong oras, pwede ka nang magtanim. Naniniwala po ako na hindi importasyon ng bigas ang ating solusyon sa kakulangan ng mga butil. Naniniwala po ako sa pagkakaroon ng maraming irigasyon na tulad ng inyong nakikita ay ang solusyon sa kakapusan ng ating butil. Para magkaroon ng masaganang ani ay kinakailangan ang mga irigasyon. Hindi importasyon, kundi irigasyon ang kasagutan sa kakulangan ng palay o bigas sa ating bansa. At ang nakikita po ninyo ay ang kapaligiran ng palayan na naririto sa aming lugar. Ito po ang palayan na sinusuplayan ng nakikita po ninyo na patalon. Iyan po ang palayan na sinusuplayan ng nasabing patalon. Salamat, salamat sa patalon na bigay ng irigasyon. Iyan po ang palayan. Dahil po sa patalon, nagkakaroon ng masaganang ani ang palayan na inyong nakikita. At muli, bilang isang pasasalamat sa nagagawa ng irigasyon at patalon, ay bigyan muli natin siya ng isang pagpapahalaga. Salamat, salamat sa iyo na patalon. Salamat, salamat, patalon. Yan po ang patalon. Magandang hapon po sa lahat. Isang masaganang ani para sa bansang Pilipinas.